Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumpirmado na ang matagal ng usap-usapang relasyon ni Kitty Duterte, anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, at Vic Singson, apo ni dating Ilocos Sur Governor at negosyanteng si Chavit Singson. Ayon sa impormasyong inilabas ng Cabinet Files, matagal nang may namamagitan sa dalawa at madalas pa raw dumadalaw si Vic kay Kitty sa Davao. Si Kitty ay 21 taong gulang at anak ng dating presidente sa common-law partner niyang si Honeylet Avanceña. Bagamat hindi mula sa showbiz, marami ang interesado sa buhay ni Kitty, lalo na sa kanyang love life. Si Vic naman ay 20 anyos, may taas na 6 na talampakan, at aktibo sa pampublikong serbisyo sa Ilocos Sur, kagaya ng kanyang pamilya. Nag-aaral din siya sa isang prestihiyosong unibersidad. Sa isang video na kuha sa Amerika, kung saan kasama ni Vic ang kanyang lolo sa laban ni Manny Pacquiao laban kay Mario Barrios, mapapanood ang isang tila kumpirmasyon mula kay Pacquiao mismo. Pagdating ni Pacquiao at pagbati niya kay Chavit, maririnig ang tanong, ang girlfriend nito si Kitty. Nagbigay rin ng pahayag si Chavit sa isang panayam kung saan sinabi niyang pinayuhan niya ang apo na huwag lolokohin si Kitty at dapat ay mahalin ito ng tapat.
Nagulat ka ba na mukhang nagde-date itong dalawa or mukhang meron silang relationship?
Hindi naman ako nagulat dahil natural sa binata yan. Pinagsabihan ko lang kung talagang kailangan mahalin mo yan, kako, huwag mong lokohin.
Matatandaang noong Abril taong 2025, kumalat sa social media ang mga larawang magkasama sina Vic at Kitty, na siyang naging ugat ng espekulasyon tungkol sa kanilang namumuong relasyon. Dahil parehong galing sa prominenteng political families sina Kitty at Vic, may posibilidad bang maging power couple sila sa larangan ng politika sa hinaharap?